Moy Moy, welcome back to my video. Ito, nabili ko sa TikTok. Nakabalot siya ng maigi. Oh. Bubuksan natin. Wait lang, nahirapan ako. Wait lang ha. Ito siya, oh. Wait lang. Ito to. Papakita ko sa inyo kung totoo bang ano siya sa pang ano ng mga butas. So bukas natin malalaman yan ha. Kasi may pasok kasi ako ngayon, di ko siya matry. Ayan, ganyan. Malaki na pala. Bukas ko na siya matry. Ayan. Ganito siya. So, yun lang. Dito nagtatapos ang ating video. Paalam!